Hi guys! For today's video po, uh, sorry kakarating ko lang galing work. So, edit muna ang inyong ate ko. Sorry kung matagal po ako hindi nag-upload, pero meron po akong isang i-upload na at natulungan at ng ating charity mula sa Piso Mula sa Puso ni Apo Koy from D N K Family Vlog. Thank you so much po kay Mother Lintek, kay Kuya B J A, kay Kuya Ruel, at sa lahat ng bumubuo ng Team Lintek. Maraming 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 salamat po. And ito po ipapakita ko po sa inyo ay ang aming natulungan mula Pangasinan, Labrador Pangasinan, dalawang senior citizen at ang isang P W D. Sila po ang natulungan ng Team Lintek. Kaya ito po ang kanilang video.
Go.
Hello, good evening po. Ito po si Nanay Nor nanay namin na si Norma Malong na nangang nangangailan po siya ng pambili ng gamot. At may nagbigay po si, sila, sina Sir B J, Kuya Ruel, Tatay Jack Pearls, at Ma'am Lintik. Malaking tulong po ito sa kanila na pambili ng gamot para gumaling po si nanay at pambili na rin po ng gatas.
Maraming salamat. Maraming salamat.
Marami pong salamat sa binigay niyo po sa tulong sa kanila.
Ayan po, muli kaming kumakatok sa inyong puso, sa inyong kabutihang puso po. At kung, kung may gusto pa pong tumulong, bukas po ang aming charity. At i-message niyo lang po si Mother. At muli, maraming maraming salamat po sa, sa sponsor po, Kuya B G A, Kuya Ruel, Mother Lintek, at sa buo, bumubuo ng Team Lintek. Maraming maraming salamat po at God bless po. God bless po sa inyong lahat. Shout out po. Bye!